Hello guys, good morning, good morning and happy Sunday sa inyong lahat. Uh, ngayong araw ng linggo and buwan ng September twenty-nine, twenty twenty-four, magbibigay na naman po tayo ng panibagong guide all draws sa mga gustong sumabay. Sabayan nyo lang po ang ating mga guide ngayong araw ng linggo. Uh, basin makachamba gihapon ta karong adlaw, no? Congratulations di ay sa two four zero na atong gi-advance gahapon.
Dito.
Ang two four zero gi-advance nato naghatag, ang kauban ana niya kay zero eight six ato aning partial kombinasyon ng two four zero. Okay, congratulations lang sa nakapick ana, no. So sa two P M na result, no, gahapon kay three two two, balik result gahapon, wala ta ani. Ligas atoa kay seven two two man ang atoa dra. So sa five P M five five six wala gihapon ta ani, pero dire sa two four zero daog ta ani mga idol ha. Pasok ang ato ang twenty-four na pairing gahapon kani og ang ato ang two zero na pairing nagkuyog jud siya, no, nahimo siyang two four zero. So nag-uban, no, nag-uban. Congratulations lang kung nakapick mo naghapon. So karon proceed ta sa ato ang guide all draw sa mga ganahan mo abay, abay lang ninyo mga idol, okay? So na ako'y pabalikan sa inyo ha, kani balikin ninyo ay mugkumpiyansa ani kay basin na dili lang. three seven one, seven zero six or three zero two, uh, two four five and then six five two. Ayan, six five two at yung nine five two. Ayan po. Kung gusto nyo po ito, uh, pwede nyo pong balikan itong mga kombinasyon na to. Pero mas bit, ang bit kong kombinasyon dito, ito po, uh, bibilugan ko po siya. Yan po yung mga bit combination ko. Yan. Tsaka ito. Yung apat na yan, yan po yung base ko sa kombinasyon na yan mga idol. So kung gusto nyo pong balikan, yung kombinasyon na yan, pwedeng pwede po, ha? Okay? Screenshot nyo po yan mga idol. And then, magbibigay na po tayo ng eskalera. Ay mo kumpiyansa sa tripole mga idol. I-verbal na ako ang tripole. Naghatag naman ko, balik-balik sa inyo ha. eight eight seven seven, two two five five, nine nine four four ang ato ang trifle. So, kamo na'y bahala kung gusto niyo mag all draw kung namo extra budget. Okay? Muna ato ang trifle. Ako nag-verbal sa inyo ha. Wala na akong gisuwat, no? So, ganahan kay pirmi naman ako nagisuwat ang ato ang trifle. Ako sigurado alam niyo na po yan, or baka may mga trifle kayo dyan. Ah, uh, molay sigurado ha. So kana ang ato ang eskalera o kani ang small number.
O ganahan mo back na one two three, pwede gihapon, okay? Next, kato ang double. Ang ato ang double pud karong adlaw kay ubay-ubay na tong double, no. Sa eight eight kay five eight eight ang ato ang based combi og six eight eight. Uh, sa eight eight ha, kay wala pa kagawas ang eight eight mga idol. Take note mo sa eight eight, wala pa ni kagawas, no. Muna ang ato ang double sa eight eight. Kung ganahan mo ana, pwede ninyo pick upon, no mga idol. Pag-pick lang mo og one combination sa atuang double na eight eight ha. Sa five five naman, eight five five ako adere, eight five five. Nabot tay eight six six, ayan. Ah, uh, three six six, ayan. And then six three three. Or nabot tay two one one. Ug ganahan mo two one one, no? two one one semi trifle or two seven seven. Ayan po. Mag ah, pagkuha lang mo one combination ra mga idol ha. Ang pagpick sa double dili po na permanente, no mga idol, no? Og ang eskalera. Kana pod ah, pwede mo mag halimbawa tan-aw ninyo na mag-double karon, paminaw ninyo na mag-double, pwede mo magkuha dira sa atong double, no? Pero ang pinakamaganda po talaga kasi ano, main natin yung mga single number, no? Pero karon kay nag-double-double ang resulta, sige double-double, ah, pag-pick mo sa atong double kay basin niya mag-double na pud unya, no? Sa two P M result. So, okay. So dire na ta sa tuang guide all draw. All draws ni ha atong guide mga idol, hot guide all draw ni nakabutang sa igbaw. Sa unahon nato ang eighty-five, balik gihapon na ako ng eighty-five mga idol, ay mo kumpiyansa sa eighty-five or five eight. So mao lang gihapon ni akong kombi. Ah, wa ko mag-ilis og kombinasyon, ako naman gihatag gahapon. Gibalik lang pud nako karon kay para sa kuha hot pa ning kombinasyon na mga idol. So muna to ang best uh, karong adlaw. Sa akong ginaingon og daw na mo'y mga based kombinasyon, mo lay sigurado ha. Pwede mo mag uh, eight five two ha, eight five two og eight five nine. Okay, muna eight five nine. Screenshot mga idol. Okay, next ay eight, uh, sixty-eight. Kani atong sixty-eight, gibalik gyapon na ako akong gihatag gahapon kay mga hot pa na na siya na kombinasyon. So wala pa ni mahuman. No, wala pa kalusot mo na akong gibalik kay mo man ni sige pakita sa guide. So ako lang gibalik karon. Uh, kamo kung naa mo yung mga sariling ano based kombinasyon, maulay sigurado ha mga idol ha. Pwede mo mag eight six nine Og eight six two. Uh, eight six two. Then eight six one. Ayan. eight six one. Okay? Screenshot idol, mga idol. Ah, uh, sixty-three or thirty-six pala muna, thirty-six or sixty-three. So diri ako ang best kay three six zero o three six five. Ay mali, three six. Yan, pwede po yung three six five, pero ang pinaka-best ko dito ay three six four. Ayan, three six four. Ah, pwede mo mag three six, ayun, three six five. three six five, three six seven, pwede mo mag three six seven po da mga idol. seven or three six eight. Yan, three six eight. So screenshot mga idol. Pwede mo mag three six eight, pwede po mo mag three six, uh, yun double nga. Ay, nabigay ko na pala, sorry. Dito tayo sa twenty-one or total twelve. Diri ah, kay two one seven ako ah, two one four. Yan. And then muna akong best combination. Ah, uh, pero pwede mo mag two one five. Kani two one five wala pa ni kagawas ha. Ah, pagbantay-bantay mo ng two one five, two one eight. Pwede mo mag two one eight. two one six, ayan, is, uh, is M C A po yan, two one six mga idol ah. Ah, seventy-two. Ah, seventy-two or twenty-seven. So dire pwede mo mag seven, uh, two seven four or seven two zero. Muna ako ang based combi. Pero pwede mo mag seven two eight. seven two eight, seven two six. Pwede mo mag seven two six mga idol ha. seven two six or seven two nine. Wala pa man kagawas ang seven two nine, basig tuwa ron. Yan. seven two nine. So maghatag na tag pamuste. Pamuste nato karon kad uh, to atong pamuste. Uh, zero eight one six. Pwede mo mag zero eight one or mag six one zero. So yan lang mga idol ang atong guide karong adlaw. So all draws ni ha mga idol. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang. Sa mga wala pa subscribe sa atong YouTube channel, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify po mga idol sa atong video na gina-upload taga-adlaw. So daghang salamat sa tanan no, sa mga solid na BOSSREN three D Vlog. Thank you, thank you so much sa inyong tanan mga idol ha. So okay, good luck mga idol. Out na ko og daghang salamat sa inyong tanan. Amping mo kanunay og God bless og hope to win ta karon adlaw. Good vibes lang ta always permi sa tuang mga taga-adlaw nga ah mga Good vibes. <laughs> Basta always lang ta good vibes mga idol diri ha sa tuang adlaw-adlaw na kalingawan, no. Mapildi madaog, good vibes lang gid ta permi. Okay, good luck and God bless po sa inyong lahat. Bye-bye.